Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Nako na pa ako. Haba naman yan.
Patingin nga ya.
Buti di naabot yung mugs niya.
Ang haba.
Grabe naman. Pwede ka na magpatayo ng bahay. <laughs> Uy, ginagawa mo, idol.
Ginagawa mo.
Amuin mo daw. <laughs> Kumusta naman? <laughs>
Pwede po magtanong?
So, ganyan ba dapat ang mga nagtatanong?
Kuot pa more.
Kayong may kailangan, di ho ba? Ganyan ba dapat ang boses ng mga nagtatanong, ma'am?
<laughs>
Pwede po magtanong, sir?
Kaya ayusin ang boses, hindi ganyan. Akala mo kung sino ka.
Ah.
Galit ka ba?
Yes.
Galit.
Ay, hindi na ako magtatanong sa'yo kung galit ka.
Kasi. Uy, positive. Congratulations. Uy, si kuya pala. <laughs> Kuya pala ang buntis. Eh, baliktad. Uy, ito, magic magic na naman.
Aray.
May nahulog.
Oh, doon sa nga ribon ta? Da apay.
Bakan talaga eh.
I-testing ko lang na umukoy magic.
Oh.
Sige.
Magic.
Mati ni.
Lukait talaga.
Ito sa nga tay. Karing.
Butit may mga ganito na rin na Ilocano.
Ay, nanay sa nga ribo. Nag-exit pa lang gaya magic. Aguray, aguray, aguray.
Ah.
Apay man.
Dali daw.
Tata, ate sa karibaw. Oh, mapukaw mit tata daytoy. Payato, payato. Miche! Wow!
Magmamagic din.
Ay na. Sa sikit mo.
Siket. Sa bewang daw.
Sa sikit mo!
Siket. Siket. <laughs> Kala mo ah. Nabawi. Eh, nagkakraming na lahat. Pero ikaw, tamang kain lang. Sa'yo kumakain. Ah, yun. <laughs> May Mountain Dew pa. Ang galing! Ang galing! Naka-di 4 pa. Eh.
Kita mo to?
Ba?
Kita mo to?
Ah.
Alin sa dalawang yan ang mas maputi?
Yung sa'yo ate. Yung maputi. Hindi, yung kilikili niya.
Ang babae noon, pag may topak, may regla.
Noon.
Pero ang babae ngayon, kapag malakas ang topak, walang pera.
Natawa siya. Baka totoo. One way. One way. Uy. Okay, bakilay natin ah. <laughs> Aba.
Kuya, pagas po.
Bagong kotse niya.
Ano pong bestseller niyo dyan?
Bestseller.
Wala po bang ganung bestseller? Sige po, kahit ano na lang po dyan.
Pwede ba yun?
Kung mabenta lang sana yung kagwapuhan, hindi na sana ako nagtinda ng quick-quick ngayon. Mayaman na sana ako ngayon.
Talaga.
Kupal bossing.
Kupal talaga. Interview siya. Ganun ba talaga siya o <laughs> sadyang nabuking lang?
Shoutout sa mga kabataan dyan.
Uy.
Manong ulam.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Ah, lasing ka ata, Brad.
Pabukas ng pinto.
Hindi na ulam hinahanap eh.
Pabukas ng pinto.
Sinaran na siya.
Upo na naman ah.
Papasukin niya na yung anak niya.
Pabili po. Nescafe. Hindi. Yung puro. <laughs> Ay.
Hmm? Hindi ko gets.
Ayo! Ayo! Ipareceive, ipareceive.
Yan na.
Ipareceive.
Para mga...
Kaning inyong tindahan, ipadlock na po eh.
Ah, nauso na talaga itong ganito ngayon. Ano?
Dito na mo sa Encantadia.
Kung may boy padlock, may Boy unlock.
Dili na magtubag. Ipapadlock ni, papadlock ni. Dili away ang among dito dire, kundi padlock, ipadlock na. Padlock.
Pwede ninyo ang kuan, ma'am. Makabayad na mo sa federal. Dito mo magbayad sa federal,
Ginawang katatawanan na lang talaga. Mga Pinoy talaga, ano?
Sir. Ay, nakabayad na ba dyan eh?
Ano man kuno siya, ma'am?
Sinasakyan lang yung mga katarantaduhan eh.
Mubo. Siya, di pwede.
Di na nato ni ipadlock ni ilang tindahan. Kay dili taga utang.
Padlock ni.
Mga Pinoy talaga.
Dili taga utang.
Mga idol talaga.
Dili taga utang dire.
Hindi naubusan ng kalukuhan.
Kuha ko mo balik. Tara, dito ta sa lain. Tara.
Ba? <laughs> Kaya pala. Uy! Ang galing! Ang galing! Imbis na magbantay. Nandyan sila para mag-relax. O baka napuyat din sila. Yung English teacher na
Run.
Pinagturo ng math. Hindi niya rin pala naintindihan.
Ito.
Yan. Hindi, yung isa. Ito na lang. Ayoko niyan, ito eh. May tapilok yan eh. Ito isa. Eh, yan na, ito.
<laughs> Tapilok.
Yan. Yung isa kasi may tapilok eh.
Grabe, fried chicken.
Shoutout sa ibang mga kabataan dyan.
Pilok.
Ma, pahingin pambayad ng parcel. Ibibili na lang ng bigas, iaabono pa sa mga pinindot mo. Tapos pag wala ng pera si nanay, cancel na lang. Huwag mong ginagalit ang pogi.
<laughs>
Hanap mo ba ay matinong love life? O, pili ka na. Kuba, mapagkumbaba.
Uy.
Bulag, hindi titingin sa iba.
Oh.
Pilay, hindi ka tatakbuhan.
Pili na.
Pipe, hindi ka aawayin. Bingi, kahit pagalitan mo, hindi iimik.
<laughs>
Pero mag-ingat ka sa duling.
Ah.
Dahil two-timer yan.
<laughs> Talaga naman. <laughs>
Pa-order nga po ng giniling.
Uy, giniling. Wow. Klaseng giniling kaya sila. Talagang ginalingan eh.
Wow naman!
Guys, no? Tuwang-tuwa ako nung nakauwi ako, may ulam ako. Kasi favorite ko bangus, lalo na yung belly niya.
Sarap yan.
Nung tinaob ko, <laughs> nawawala belly, ninakaw.
Ubos na yung laman. At least buo pa. <laughs> Sasakyan na ayaw mandarin. Nako.
Ding!
Uy, Ding.
Ang bato!
Uy, si Darna pala to. Bagal naman ni Ding. <laughs> Uy, yan na. May kulay ang bato niya. Kakaiba.
Darna!
Ah. Wala. Wala nangyari.
Mentos, the fresh maker.
Bakit mo pa kasi pinapatago sa akin?
Iba pala yung naiabot na bato. <laughs> Mentos pala.
Ang galing! Ang galing!
Galing. <laughs> Creative.